Isang mapagpalang umaga po sa ating mga kapatid kay Kristo. Ako si Sis Ana Marie ng Tribes Bicol. Ang ating Bible devotion for today ay hango sa aklat ng Isaiah chapter 11 verse 4 and 5. Ayon po dito, ngunit hahatulan niya ng buong katwiran ang mga dukha at ipagtatanggol ang karapatan ng mga kaawa-awa. Tulad ng pamalo ang kanyang mga salita. Sa hatol niya'y mamamatay ang masasama. Maghahari siyang may katarungan at mamamahala ng may katapatan. Purihin po ang mga salita ng ating Panginoon. Mga kapatid, gaano tayo nagtitiwala sa katwiran ng ating tagapagligtas na si Jesus? Ayon po dito sa ating binasa sa talata 4, hahatulan niya ng buong katwiran ang mga dukha at ipagtatanggol ang karapatan ng mga kaawa-awa. Ang Panginoong Hesus po na ating tagapagligtas ang magtatanggol sa atin. Nakikilala niya kung sino ang lumalakad ayon sa kanyang katwiran. Kaya anuman ang ating katayuan, kinukutya man tayo dahil sa pagsunod sa Panginoong Hesus. Manampalataya po tayong nasa atin ang katwiran ng Diyos. Mga kapatid, ang salita ng Panginoong Hesus ang makapangyarihan sa lahat, nasasaway sa mga umaapi sa kanyang mga pinili. Hayaan po natin si Jesus ang magpataw sa kanila ng parusa na nararapat sa mga mapang-api, sa mga mahihina na namumuhay ng may takot sa Diyos na walang kakayahang ipagtanggol ang sarili. Hahampasin niya ang lupa ng kapangyarihan at otoridad ng kanyang mga salita, upang ang lahat ng mga nagmamataas at hindi nagsisisi ng kanilang mga kasalanan ay hahatulan niya ng karampatang parusa at kamatayan ang kanilang kahantungan. Ayon naman po sa talata 5, maghahari siyang may katarungan at mamamahala ng may katapatan. Mga kapatid, si Jesus ang pinuno na higit pa sa lahat ng mga pinuno. Bibigyan siya ng kapangyarihan ng Espiritu ng Panginoon upang mamuno ng may katarungan.
kapangyarihan at kaalaman. Ibabalik niya ang hustisya at magdadala ng kapayapaan sa mundo. Wawakasan ang lahat ng labanan, lalapit sa kanya ang mga bansang hindi Hudyo sa mundo. Tulad na nga po ng mga nangyayari sa pangkasalukuyan, marami ng mga bansa ang naglalabanan, marahil nalalapit na ang paghahari ng ating Panginoong Hesus. Kaya manatili po tayong nakahanda sa kanyang pagdating. Panatilihin nating malinis ang ating mga budhi upang makasama tayong paghaharian niya. Muli, mapagpalang umaga po sa ating lahat. Patuloy po tayong mamuhay ng may kabanalan at pinaghaharian ng ating Panginoong Hesus.